Isang umaga noong June 8, 793, habang tahimik na naghahanda ang mga mamamayan ng isla ng Lindisfarne, namataan nila sa hindi kalayuan ang tatlong kakaibang barko na naglalayag papalapit sa kanila. Ilang minuto makalipas nito, pwersadong dumaong ang mga barkong ito sa dalampasigan at iniluwal ang napakaraming mababagsik na mandirigma. Mapuputi, malalaki ang katawan at may mga nakatrintas na gininto ang buhok at armado ng iba't ibang mga armas. Pinagpapatay ng mga mandirigmang ito ang lahat ng kanilang makita. Nang kanilang marating ang sentro ng maliit na bayan, ang simbahan, kanilang naabutan ang mga pari at monghe na nagdarasal. Walang awang pinaslang ng mga kakaibang mandirigmang ito ang halos lahat ng nasa loob ng simbahan. Marami naman sa mga nakaligtas ay kanilang binihag at isinakay sa kanilang mga barko at hindi na muli pang nakita. Para sa mga nakasaksi, ang mga mandirigmang ito ay pawang mga halimaw mula sa ibang planeta. Ang hindi nila alam, ang kanila palang nasaksihan ay ang pagsalakay ng mga Vikings at ang pagsisimula ng tinatawag nating The Viking Age. Ang mga Vikings ay pangkat ng mga tao mula sa rehiyon na kung tawagin ay Scandinavia, na kasalukuyang binubuo ng Denmark, Norway, Sweden at Finland. Ang mga Vikings ay may kilala bilang mababagsik na mandirigma at mga ekspertong manlalayag. Bukod sa pagiging mga mandirigma, ang mga Vikings ay kilala din bilang mga mangangalakal, explorer at mga colonizer kung saan napakaraming mga lupain ang kanilang nadiskubre. Noong huling taon ng 8th century, sinasabing nagsimula ang Viking Age ng salakayin ng mga Vikings na ito ang Lindisfarne na una na nating nabanggit. Ngunit bakit nga ba nagsimula ang Viking Age? Ang pagsisimula ng panahon na ito ay dahil sa samut-saring mga kadahilanan. Nang panahon na ito, nakaranas ng population boom o mabilis na pagtaas ng populasyon ng Scandinavia. Sa ibang mga pagkakataon, makabubuti sa mga bansa ang pagtaas ng populasyon. Gayunpaman, iba ang sitwasyon sa Scandinavia. Malaking bahagi ng kanilang teritoryo ang hindi angkop para tirahan ng tao o kahit pagtaniman lamang. Ito'y dahil malaking bahagi ng kanilang lupain ang frozen dahil sa napakababang temperatura. Kaya naman, napilitan ang marami sa mga mamamayan ng Scandinavia na maglayag at maghanap ng kanilang mga lupain na pupwedeng tirahan o pagkuhaan ng pangangailangan.
Bukod sa kakulangan sa mga lupain, isa pang anggulo na tinitingnan ng mga eksperto sa dahilan ng pag-atake ng mga Vikings ay ang kakulangan ng babae sa Scandinavia. Ang lipunang Viking ay nagpa-practice ng polygamy kung saan ang isang mayaman at makapangyarihang lalaki ay maaaring kumuha ng maraming babae bilang asawa. Dahil sa sistemang ito, maraming mga binatang Viking na nasa rurok ng kanilang pagkalalaki ang nawalan ng oportunidad na magkaroon ng asawa. Bilang sagot sa kakulangang ito, naging modus operandi ng mga Vikings ang pagkidnap sa mga babaeng naninirahan sa mga pamayanan na kanilang sinasalakay. Mula sa Scandinavia, tinawid ng mga matatapang na Vikings na ito ang napakadelikadong katubigan ng North Sea patungo sa iba't ibang bahagi ng Europa, Afrika, Asia at maging Hilagang Amerika sakay ng kanilang mga longships. Ang mga longships ay isang uri ng sasakyang pandagat na parehong pinaaandar ng sagwan at layag. Mayroon itong karaniwang haba na 40 hanggang 70 talampakan at may kakayahang magbitbit ng aabot sa 40 hanggang 60 na mga mandirigma. Bagamat simple ang itsura ng mga longship, ang mga barkong ito ay engineering marvel kung saan kinaya nitong tawirin ang napakaalon at masungit na North Sea at maging ang malawak na Atlantic Ocean. Bukod sa kanilang mga longship, ang mas malaking dahilan kung bakit nakarating sa malalayong lupain ang mga Vikings ay dahil sa kanilang natural na husay sa navigation at lakas ng loob na maglakbay patungo sa kawalan. Ngayon naman, ating pag-usapan kung paano nga ba nakikidigma ang mga Vikings. Kagaya ng sa sikat na palabas na Vikings sa Netflix, ang mga historical Vikings ay kadalasang armado ng mga war axes at sibat. Ang mga palakol ang paboritong armas ng mga Vikings hindi dahil epektibo ito, kundi dahil meron itong iba't ibang mga pakinabang kagaya na lamang ng pagsisibak ng kahoy at pangkumpuni ng barko. Mahilig din gumamit ang mga Vikings ng sibat dahil mabisa ito sa malayuang labanan at mura lamang itong gawin dahil konting bakal lamang ang kinakailangan para dito. Sa kabilang banda, ang mga espada ay mahal gawin dahil gawa ito sa purong bakal, kaya naman tanging mga mayayamang Vikings lamang ang mayroon nito. Wala namang iisang uniforme ang mga Vikings kung saan sinusuot nila ang anumang mayroon sila.
Gumagamit ang ilang mga Vikings ng chainmail kung kaya ito ng kanilang budget at mga pabilog na helmet. Taliwas sa kaalaman ng nakararami, walang ebidensya na nagsasabing nagsuot ng helmet na may sungay ang mga mandirigmang ito. Ang mga Vikings ay matagumpay sa kanilang pagsalakay hindi dahil napakahusay nila sa pakikidigma, kundi dahil sa pagiging mautak nila. Tinarget ng mga mandirigmang ito ang mga soft target sa Europa, kagaya na lamang ng mga pamayanang walang depensa at mga monasteryo. Bago pa man makabuo ng puwersang pantapat ang mga kaharian na kanilang sinalakay, matagal nang nakatakas palayo ang mga Vikings sakay ng kanilang mabilis na longships. Ang mga Vikings ay legendary dahil sa kanilang natatanging bangis at karahasan sa pakikipaglaban. Ang kabangisan na ito ng mga Vikings ay mauugat pa sa kanilang paniniwala sa Norse mythology, partikular na sa pagsamba kay Thor at Odin, ang mga kinikilalang Diyos ng lakas, kamatayan, digmaan at kalikasan. Ayon sa kanilang paniniwala, sino mang mandirigma na masawi sa labanan ay mapupunta sa Valhalla, ang bersyon ng langit ng mga Vikings kung saan makakasama nila ang mga mandirigmang nasawi at ipagpapatuloy ang digmaan ng walang humpay. Kaya naman, ang karahasan ay bahagi talaga ng pang-araw-araw na pamumuhay ng mga Vikings. Ang mga Vikings ay gumamit ng mga espesyal na mandirigma sa labanan na kung tawagin ay mga berserker. Ang mga berserker ay lumulusob ng buong bangis sa mga kalaban nang walang pag-aalala sa kanilang sariling kaligtasan. Makikita ang mga berserker na kagat-kagat ang kanilang sariling panangga sa pagpipigil na magwala. Kapag siya ay pinakawalan na, aatakihin ng mga berserker ang lahat ng malapit sa kanya, kaya't iniiwasan din ito ng kanyang kapwa mga Vikings. Kapag pinakawalan na ang berserker sa labanan, inaasahan na kanilang masira ang formation ng kanilang mga katapat. Atin ang nabanggit kanina na nauna nang sinalakay ng mga Vikings ang England noong 793 nang kanilang dambungin ang Lindisfarne. Ang tunay na Viking invasion ng England ay magaganap noong 865 AD nang salakayin ng maalamat na Viking na si Ragnar Lothbrok kasama ang kanyang mga anak na sina Halfdan, Ivar the Boneless at Huba ang silangang England. Malaking teritoryong English ang napasakamay ng puwersa ni Ragnar kung saan ang lupain na kanilang nasakop ay kikilalanin bilang Danelaw.
Mula sa England, nagpatuloy ang mga Vikings sa kanilang paglalakbay pakanluran kung saan kanila ding inokupa ang ilang bahagi ng Ireland, Scotland, hanggang kanilang marating ang malalayong isla ng Iceland at Greenland. Gayunpaman, isang hindi inaasahang pangyayari ang magaganap kung saan isang panibagong kontinente ang kanilang madidiskubre. Noong 986 AD, isang ekspedisyon sa pangunguna ni Erik the Red ang naligaw kung saan sila ay napadpad sa isang kontinente sa kanluran. Ito na nga ang North America. Ayon sa tala ni Erik the Red, ang lupain ay sagana sa iba't ibang mga berries at grapes, kaya naman tinawag niya itong lupain ng Grapes of Vinland. Ang kwento ng paglalakbay na ito ng mga Vikings sa North America ay tinawag na Vinland Saga. Bukod sa kanilang ekspedisyon pakanluran at pahilaga, ang mga Vikings ay nagtungo din sa France, Spain at iba pang teritoryo sa Timog Europa. Dito, nagsagawa sila ng mga terror raids kung saan walang pasabi silang lumilitaw sa dalampasigan at naghahasik ng kalagiman. Sinalakay ng mga Vikings ang lungsod ng Paris, ang kapitolyo ng Carolingian Empire noong 885 AD sa pag-asang madadambong nila ang pinakamayamang lungsod ng kanlurang Europe. Ngunit dahil sa mahusay na depensa ng French commander na si Odo, kanilang dinurog ang puwersang Viking sa labanan at napakarami sa mga ito ang nasawi. Bilang solusyon sa paulit-ulit na pagsalakay ng mga mandarambong na ito, nakipagkasundo ang mga French sa Viking leader na si Rollo. Ayon sa kasunduan, si Rollo at ang kanyang mga sundalo ay bibigyan ng lupain sa Normandy, karagdagan sa pagtigil sa kanilang mga pagsalakay. Ang mga Vikings ni Rollo ay inatasan din ng hari ng France na bantayan ang bunganga ng mga ilog na maaaring daanan ng mga Vikings pabalik sa loob ng France. Si Rollo at ang kanyang mga tauhan ay magpapakonvert sa Kristyanismo at kanilang itatatag ang Duchy of Normandy. Kinalaunan, ang duchy na ito ay magiging mahalagang miyembro ng First Crusade sa pamumuno ni Bohemond the Norman. Ang Italy naman ay hindi rin nakaligtas sa pananalakay ng mga Vikings nang salakayin ito ni Bjorn Ironside noong 860 AD. Ang Espanya at Hilagang Afrika ay nakaranas din ng mga pananalakay noong kasagsagan ng Viking Age sa pagitan ng 9th at 10th century AD. Sa kabila nito, ang pinakamahalagang eksplorasyon na magagawa ng mga Vikings ay hindi magaganap sa kanlurang Europa, kung hindi sa silangan. Mula sa Scandinavia, nilakbay ng mga Vikings ang mga nakalilitong ilog ng Europa hanggang kanilang marating ang puso ng silangang Europe.
Sa kanilang paglalakbay sa mga ilog na ito, gumamit sila ng sagwan kaysa layag. Kaya naman, ang mga Vikings na ito ay tinawag na Rus o mga taong nagsasagwan. Ang mga Rus ay magtatatag ng kanilang sariling komunidad na tatawaging Rus Estates. Kinalaunan, magsasama-sama ang mga maliliit na estado na ito at sila ay makabubuo ng isang bansa. Kikilalanin ito bilang Russia o Russia. Dahil sa kanilang paglalakbay sa silangan, ang mga Vikings ay magkakaroon ng koneksyon sa mga pinakadakilang kabihasnan ng panahong ito. Ito ang East Roman Empire, ang mga Islamic Kingdoms at ang Chinese Empire. Gamit ang Volga Trade Route, nakipagkalakalan ang mga Vikings sa mga Kristiyano, Muslim at Chinese. Napakarami at tone-toneladang pampalasa, salamin, seda at iba't ibang mga produkto mula sa silangan ang nakamit ng mga Vikings na siya naman ang ibinenta nila sa kanluran. Kapalit nito, ibinenta naman nila pabalik ang mga produkto ng Scandinavia kagaya ng mga amber, balat ng hayop, at maging mga tao na kanilang kinidnap mula sa kanlurang Europa sa mga mangangalakal sa Asya. Bilang patunay sa ugnayan na ito, tone-toneladang mga ginto at silver coins mula sa Middle East ang natagpuan ng mga archaeologists sa Scandinavia. Isang interesanteng archaeological evidence ng Asia Viking trade ay ang Birka Ring na natagpuan sa Sweden. Nakaukit sa singsing na ito ang katagang, para kay Allah, isang matibay na ebidensya ng ugnayan ng dalawang sibilisasyong lubos na magkaiba. Dahil sa kanilang giting sa pakikidigma, ang mga Rus Vikings ay nirekrut ng mga Byzantine Emperor para maging bodyguard. Sa puntong ito, isinilang ang elite force ng East Roman Empire, ang Varangian Guards. Lubos na nagustuhan ng mga Byzantine Emperor ang mga Varangian dahil sa kanilang husay sa pakikidigma at dahil na rin sa kanilang katapatan. Gayunpaman, ang Viking Age ay magiging maikli at magwawakas humigit kumulang 300 taon makalipas nitong magsimula. Isa sa kahangahangang katangian at masasabi din nating kahinaan ng mga Vikings ay ang kanilang mabilis na cultural assimilation. Mabilis nilang nakukuha ang kultura ng mga lupain na kanilang sinasakop. Kaya naman sa pagdating ng 11th century, marami sa mga Vikings ang hindi na tunay na Viking dahil mas malapit na ang kultura nila sa kanilang lupain na tinitirahan.
Sumunod, sa pagpasok ng 11th century, unti-unti nang natuto ang mga European communities kung paano nga ba kontrahin ang mga Viking attack, kagaya na lamang ng pagkakaroon ng mga kastilyo, pader sa mga pamayanan at pagkakaroon ng kanilang sariling navy. Dahil sa mga adaptasyon na ito, hindi na madali ang pagsalakay at unti-unti nang nawalan ng gana ang mga Vikings na mandambong. Ngunit ang mas malaking kapangyarihang tatapos sa Viking Age ay ang Kristyanismo. Nang lumaganap ang Christianity sa Scandinavia, unti-unting naglaho ang kanilang marahas na tradisyon. Ito ay dahil kanilang inabandona ang Norse mythology bilang gabay sa pamumuhay at pinalitan ito ng Biblia. Sumunod, dahil naging Kristiyano na ang mga Scandinavian, hindi na naging katanggap-tanggap para sa kanila na salakayin ang mga kapwa nila Kristiyano. Bagamat walang tiyak na petsa, ipinagpapalagay ng mga eksperto na nagwakas ang Viking Age ng huling taon ng 11th century AD. Dahil sa paglalayag ng mga Vikings, hindi nila sinasadyang hinubog ang daloy ng kasaysayan. Kanilang napagdugtong ang mga kabihasnan na aakalain mong walang ugnayan sa isa't isa sa pamamagitan ng kanilang malalawak na rutang pangkalakalan. Sa kanila ding paglalakbay, kanilang mabubuo ang dalawang napakahalagang bansa sa kasaysayan, ang Duchy of Normandy na may malaking ambag sa krusada at ang Russia na patuloy na nag-e-exist sa kasalukuyang panahon. Kaya naman, narapat siguro na tingnan natin ang mga Vikings hindi lamang bilang mga barbaro na walang ginawa kundi manira at pumatay, kundi mga explorer, mangalakal at pioneer ng gitnang panahon. Napakarami pang detalye ukol sa mga Vikings ang hindi natin naisama sa episode na ito. Kaya naman kung may nais kayong idagdag, ikomento lamang ito sa ibaba. Naway marami kayong natutuhan sa episode na ito. Muli, ako si Ser Ian at sama-sama nating aralin ang kasaysayan.